Tay, tayo na ang iba doon.
Kumuha sa kanila daw. Bahala sila.
Hey yo, what's up mga ka-idol? At nandito nga pala tayo para magtagay-tagay ngayong gabi kay kasarap-sarap magtagay-tagay ngayon ah. At habang nga ako nagtagay-tagay kay nagtingin-tingin tayo ng mga nag-comment-comment sa atin sa TikTok kay pa-scroll-scroll man tayo dito. Kay maya-maya may nag-walkie-talkie sa ating barangay.
Ang chismosa ng ating kapitbahay.
Na maya-maya nagsabi na
lahat ng gustong sumali sa Barako Gay, magpunta na dito ngayong gabi. Kay magmi-meeting tayo at pumirma na kayo dito sa ating barangay, magpunta na kayo.
Na, kaya ano pang inaantay natin? Kaya magpunta na tayo, magbihis-bihis na tayo. Yang mga gayang bihis, mabilisan lang yan. Kaya kailangan natin magsali sa Barako Gay para may pambili tayo ng pyesa tsaka na yung gatas. Kaya dito muna tayo magpapugi para kunwari social tayo ba. Ano pang inaantay natin? Magicin na natin yung nasa barangay hall na agad tayo. At yun ay na-magic na natin agad. Nang madalian na. Andito na nga pala tayo sa barangay hall na kung saan pinagmimitingan nina kapitan ng mga konsehal at nina SK Abdel kung saan gaganapin ng ika-15 ng Mayo ang patimpalak nila na Barako Gay, kung saan isa tayo sa makakasali dito sa ating barangay ngayong 2024. Sana ay palarin tayo sa kanilang patimpalak ngayong 2024. Sana ho ay makadalo kayo ngayong Mayo ng 15. At ngayong araw ho, ako ho'y tuos na nagpapasalamat kay SK Abdel Panganiban at kay Ate Connie Panganiban. At lalong-lalo na ho sa ating pinakamamahal na punong barangay, walang iba kundi si Kapitan Saber Malabana. At maraming maraming salamat ho pala sa ating mga konsehal at konsehala, at kung hindi dahil sa kanila ay hindi maayos itong timpalak nilang Barako Gay ngayong Mayo ng 15, 2024. Ako sa lahat ng kalahok ay good luck sa ating lahat. Ako dito ay kami nagpicturan muna. At dito na nga ay nagpaalam na kami kay Kapitan at hawak niya ang aming mga pinirmang papeles. Kaya ngayon pa lang ho, kami ho'y nagpapasalamat na sa inyo bilang kami inanyayahan niyo sa inyong pasaya.
Ay,
Sayang ang piyesa. Kaya ay dito sa patimpalak nila ay malabo tayong mapauwi ng maaga. So yun, shoutout nga po pala sa ating kababata na si Jimel Maligaya Kulabat. Kaya sa lahat ng kalahok Dito sa Barako Gay na ito ay good luck sa ating lahat. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Ay teka lang, wag mo muna scroll ay bibili pa pala ako ng pulutan. Ay aray ang masarap na pulutan nga pala dito sa Bagong Daan sa amin. Ay hanggang dito na lang. Paalam!